Ayan oh, may swimming pool sila. Maya-maya maliligo na yan. Oh, magbababad sila dyan. Oh, ayan. Oh, sige na. Mamaya-maya maligo na. Babus! Di ko nababantayan at sobrang tindi ng init. Grabe. Alas siyete pa lang. Tindi na na ang init. Tirik na tirik na ang araw. Ah, yung iba nasa labas. Nag-iikot. Babush!
Ng mga tao ang ng Diyos. Pero dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, dahil sa malaking pag-ibig at pagmamahal ng Diyos sa atin, pinagpalaya po ang Diyos Ama. Binigay niya yung bugtong na anak upang magtawid sa atin mula sa kasamaan, sa kasamaan.